So. <clears throat> Ay, lalaki. Lalaki, dito ka. Lalaki. Ayan. Ikaw. Babae. Babae ka. Babae dahil wala kang bitlog. Ayan, dyan ka. Dahil ikaw ay babae. Uy, may nagtatago dun, oh. Tatago. Tatago. Ayun. Tago. Huli ka, Balbo. Dahil hindi ka tumakas. Babae. Huli ka. Dahil ikaw ay hindi tumakas. Akin ka. Ito ka. Akin ka ngayon. Akin ka. Yan. Yan ka. Hoy, nasaan na kayo? Hoy! Mga kuniho! Yung hindi umalis. Yung hindi tumakas. Yan, nanahimik oh, pagod. Hingal na hingal. <laughs> Ay, babae. Pagod na pagod. Hingal na hingal. Ngayon, dito ka. Oh. Yun na. Nakahanap ka ba ng kamit mo? Habang ikaw ay namasyal. Oh, sampa. Hoy! Yung gusto bumalik sa akin, balik na. Ayun, ayun. May nagpakita. May nagpakita. Halika. Ikaw ay lalaki. Doon ka sa kabila. Lalaki. Oh, dito ka.
Grabe, wala pang tigil oh. Wala pang pahinga oh. Ikaw, ano ka? Lalaki ka? Lalaki rin. Ito ka. Ayan. Marami. Maraming lalaki. Ikaw eh. Uh-huh. Ka na. <laughs> Lalaki rin.